Alright, welcome back sa ating um, The Beast Driving Mode Part 2 And I'm gonna show you kung gaano kalupit si Beast pagdating sa kalsada Watch and learn So, ang um, gagawin ko natin, simple lang, no? Um, nasa likod po tayo na itong Avanza na to para maunahan natin siya kailangan makakita tayo ng konting siwang lang siwang and kumari ito no? at tapos didikit natin siya ng konti sa kanan tapos tatakutin natin sa ng konti para nandun na siya sa likod now kapag tuloy tuloy pwede naman nating um, i-diretso pa dito ang importante lang no? Uh, dapat lagi tayong nauna So, pagdating sa mga traffic na ganito, tas kakaliwa lahat. Siyempre, may mga police dyan. So, igigit-git natin ng konti para makakaliwa tayo. Pero, magsistay tayo sa outer most lane. Just to make sure na smooth yung tatakbuhan natin. And then, uh, make sure na lagi kang tumitingin ahit. So, huwag mong titingnan nyo nasa harap masyado kasi hindi mo naman alam kung magta-traffic ba dun sa lane niya. Eh. So, in this case, um, medyo maluwag dun sa kaliwa. Pero, nasa kanan tayo. No? So, lilipat tayo sa may kaliwa banda. And, medyo nagta-traffic. Katulad nga ng sinasabi ko, pag-traffic, wala kang magagawa, hindi mag Right? Okay? So after natin malampasan ng traffic na to, we'll be right back. So nakalusot na tayo sa traffic and we're back. Hanapin natin ang pinang mabilis na paraan para makatawid. Dito. Now, sinabi natin beast mode, as in beast mode talaga. <laughs> Pero walang ano eh, um, walang nagpo-provoke kay Beast ngayon. So, medyo peaceful driving si Beast. Pero once na may nag-cut, katulad nito, di ba? Hindi siya pwedeng umuna kay Beast. Hanggang dun lang siya sa likod. Kahit pajero pa siya. No? So, hanggang dyan lang siya. Susunod sila. And, medyo traffic ulit. So, ang gagawin natin, lalampasan muna natin tong traffic na to. We're back. And it's time to rock and roll. Eh, inunahan tayo. 'Yun. Ibig sabihin, pider revoke na tayo. Nakita niya 'yung TXS na yun. Gigit-gitin natin yun. nang malupit kasi hindi niya tayo pinagbigyan and I'm gonna make sure he's gonna bleed <laughs> so nangitan siya no so yan yun, yan yun yan yung taxi na gigit natin at bago tayo umabot sa mga billboard na yun na bad trip na siya and that's a guarantee <laughs> so medyo traffic pa no Be right back. So 'yun. Naano sila? Harangan sila. Papasukin natin dito. Tapos ang gagawin natin simple na lang, na niya si si Kuya. May yari sa Hindi ko yari. Tinan mo, tinan mo. May gusto Gusto sumingit. Bakit? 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 May problema ka? nagigit gigit ka nga. Eh, nagigit-gita naman tayo. May problema ka? Ano ba, ano ba problema gusto mo? Ikaw, anong problema gusto mo? Ikaw bumababa eh. Eh, lang to kasi nanggigit gigit gigit Tumaba ka lang sa, sa, sa gilid. Di kita, eh, Ay, di dyan ka sa gilid. Tumaba ka sa gilid. Hindi mo nakita. Diretso ka lang eh. Madami damage? Hindi eh, naman tumama damage, eh. Hindi naman tumama eh. eh. Oh. Oh. Ano problema, problema mo? Ano problema mo? Ano problema mo? Sila sabi ko lang kung nagigitit ka, tumatama na. ka ng head mirror, hindi ka di ka Ano eh. Anong, <laughs> anong <gusto> mo? <laughs> ikaw, anong gusto mo? Ikaw, anong gusto mo? Ikaw, kung anong gusto mo? Ikaw, ikaw, gusto mo? Ikaw, kung anong gusto mo? Oh, dito, e, dito it? na. Ayan, gusto gusto oh, gusto kong gitit. Hindi nga, kung tumata ka ng hindi ka, ka, ka jang, job, ba kanang, di ka umihinto, diretso ka lang. Anong ba gusto mong problema dito? Ikaw. Ano, sa po ba baka may problema tayo? Oh, may problema ka? Oo! Oh. Anong problema mo? Ikaw kung anong gusto mo! Palabasin natin ano problema mo! Ay hindi, ikaw nga eh! Ikaw nga tinatanong ko kung anong problema mo! lang, di ka, kung ka na, pa rin eh, eh! Ikaw nga ay. may problema, may problema ka ako! Wala akong problema ako! Nakagitgit lang ako! Kaya Nags, tayo eh! O, ano? Ayos ka! Maayos Ayos ako! ikaw na wala sa ikaw matapang! Putang ina! na! Oo! Oh. Pura po lang mo rin! ko Ano gusto Ano gusto <laughs> so ganun po, ganun po magalit si Beast, no? So nakita niyo po Ang gaano kainit yung ulo nila, 'di ba? Tapos <laughs> simple yung simple lang. Tayo, lagi tayong cool. Kaya ang ganda lang sila. Pag sumunod sila, yari sila sa akin. <laughs> diba? <laughs> so, sa pagdating sa mga ganyan, sisiguraduhin ko sa inyo. Nakita sa mukha niya, nanginginig sa takot, di ba? <laughs> Pero tayo, siyempre, cool lang tayo. Dapat, pag nasa kalsada like ang kang cool. Pag hindi ka magaling sumingit, huwag ka bad trip. Kasi pag ako nasingitan ako, hindi ako bad trip. Pero siya, wala siyang magagawa. Tumama yung side mirror, parang namatay yung anak niya eh. <laughs> So you need to know who I am. And that's part two.